Ang revelation sa likod ng tunay na kapangyarihan ni Sung Jinwoo ay mangyayari sa episode na ito dahil masasaksihan natin ang power of no limitation. Pagkatapos magawang talunin ni Jinwoo ang Ant King, patuloy na tinutugis ng top five guild ang mga flying ants na lumabas sa Jeju Island at umabot ng dalawang araw bago nalinis ang buong isla. Kahit ang mainland China naabot ng mga flying ants, kaya dalawang araw na walang tulog ang mga Marines ng China. Samantalang ginawang pang warm up ang mga flying ants ng the strongest hunter of China, the national level hunter Liu Zigang, gamit ang dalawang napaka-unusual sword, nag-unleash lang naman ng napakalawak na slashes and in just a second nabura ang hindi mabilang na flying ants. Habang sinasabi niyang kung ang nakakalaban sana niya ngayon ay ang nakalaban ni Jinwoo, mae-excite sana siya. Samantalang lumipat ang eksena sa guildmaster ng Scavenger Guild na si Thomas Andre. Pinapanood niya ang video kung paano kinatay ni Jinwoo ang Ant King sa Jeju Island at nalaman niya ang koneksyon sa namamagitan kay Sung Jinwoo at Hwang Dong-soo ay ang pagpatay ni Jinwoo sa kapatid nito na si Hwang Dong-soo. Kaya't napagtanto niyang gagawa at gagawa ng paraan si Dong-soo upang makapaghigante. Gusto sana niyang makipagkita kay Jinwoo, subalit nang nalaman niya ito, mukhang malabo nang mangyari. Tinanong ni Laura kung ano daw ang kanyang gagawin kung maglaban ng dalawa. Sinabi ni Thomas Andre, alam daw ni Laura kung sino siya. Si Hwang Dong-soo ay pagmamay-ari ng Scavenger Guild at ang Scavenger Guild pagmamay-ari niya. Kaya hindi niya mapapatawad kung may gagalaw sa kanyang pagmamay-ari. Even though American government, wawasakin niya. Sa pangatlong araw, ang militar at ang guild na naka-assign sa Defense Force, which is ang Night Guild, lumapag sa Jeju Island upang kunin ang mga Magic Stone in case may kakaibang mangyayari. Bago nakapasok ang team sa loob, nagkaroon muna ng storytelling itong si Park Jong-soo kay Yoon-tae patungkol sa isang Olympic athlete na hindi pinalad at ginive up ang mga pangarap. Ngunit nagsimula daw ito ulit at bumuo ng guild, ang guild na magiging pinakamalakas sa buong bansa. At ang story pala na ito ay kay Park Jong-soo mismo at napapaiyak siya kapag naaalala niya ang kanyang nakaraan. Bigla niyang napansin ang isang ant na nagtatago kaya kaagad niya itong inatake direkta sa ulo mismo. Ngunit may biglang napansin si Yoon-tae na ikinagulat ng lahat, pati mga militar. Isang napaka-unusual na tao na parang caveman ang dating, kaya napaisip si Jong-soo kung sino ang taong ito. Wala namang ibang pinadala ang Hunter Association sa Jeju Island kundi ang Night Guild at ang militar. At inawat ni Jong-soo ang mga militar dahil kapag hindi daw ito susunod sa kanila, kaagad sila magpapaputok. Bigla itong nainis at nagsalita na hindi nila naiintindihan, kaya naisip ni Jong-soo, isa itong monster. Ngunit may biglang nag-snap at sa isang iglap lang nawalan ng malay ang lahat.
Kaya nagulat ang hinihinalaan nilang monster dahil nasa likod pala niya ang kanyang kasama. At napasabi siyang, anong ginawa mo? Tugon ng nakaputi ang buhok, hindi nila kailangang gumawa ng kaguluhan. At tinanong siya kung nagawa ba niyang ma-check at tugon ng nakaitim ang buhok, sigurado siya at hindi siya nagkakamali sa kapangyarihan na nararamdaman niya, na para bang mayroon silang tinutukoy na isang tao na nagtataglay ng specific na kapangyarihan at gusto nilang siguraduhin kung siya ba talaga yon. Nagtataka ang dalawa kung bakit daw iniligtas nito ang mga tao. Napakabaho daw ng lugar at kapag masaksihan daw ito ng babae, sigurado silang matatakot ito. Gumawa ng gate ang nakaputi ang buhok at napasabing nagsimula na daw ang kanilang hunting at hindi na yon magbabago. Tugon ng nakaitim ang buhok, nararamdaman daw niya ang isa ay nandito ngayon sa South Korea at bigla niyang naisip, what if kung kakalabanin muna nila ito since nandito na sila? Sagot ng nakaputi ang buhok na gagawin nila yon subalit as of now, ipapaubaya na nila sa kanya. Sagot ng isa, ayaw mo talagang ma-involve. Sagot naman nito, sinabi mo eh, kaya pag-iisipan mo muna bago mo gagawin. Sinabi ng nakaitim ang buhok na natatakot daw ito kaya ayaw nitong ma-involve. At bigla niyang naisip, okay, ayaw ng gulo, sinabi mo eh. Pagkatapos gumawa siya ng gate upang makaalis na rin. Well, kung naguguluhan kayo mga lods, naguguluhan din ako. Ngunit gumawa tayo ng kaunting research upang ma-explain natin in just one to two sentence ang kanilang nagiging conversation. Ang tinutukoy nila na tinutulungan ng mga tao at ipapaubaya na lang nila ang nangyari sa South Korea ay si Sung Jinwoo. Since ito ngang si Jinwoo ay vessel ni Ashborn, ang pinakamalakas na Shadow Monarch, at ang dalawang yon ay mga Shadow Monarch. Kaya ayaw nilang ma-involve sa mga tinatrabaho ni Ashborn. At ang tinutukoy nilang gusto nilang tapusin bago sila umalis ay si Leo Zigang, since napag-alaman ko na ang mga national level hunter ay mga vessel ng mga ruler, ang mga kalaban ng mga Shadow Monarch. At correct me if I'm wrong mga lods, please comment down below. Sobrang ganda talaga ng six Eye Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami ng nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa nagiging libing ni Min Byung-go as a hero of South Korea. At pagkatapos ng Jeju Island Raid, nagkaroon ng matinding ingay si Sung Jinwoo sa social media. Isang debate patungkol sa kanya between basher and supporters. Pang national level hunter daw ang kakayahan ni Jinwoo. Unang misyon bilang S-rank hunter na cleared na mag-isa ang S-rank gate. Subalit sa opposite side naman, sinisisi siya sa pagkamatay ni Min Byung-go dahil hindi daw ito sana nangyari kung sumali siya sa raid at the first place.
Nagkasalubong si Baek Yoon-ho at Jinwoo at sinabi nito na naniniwala siya na ang isang bayani ay hindi kayang tapusin ng giyera na mag-isa. Ngunit sa nangyari ngayon, mali pala siya dahil tinapos ni Jinwoo na mag-isa ang madilim na kwento sa likod ng Jeju Island. Pagkatapos nagpapasalamat si Baek Yoon-ho kay Jinwoo habang umiiyak. Biglang nagkasalubong ng tingin si Jinwoo at Cha Hae-in, kung kaya napalingon si Cha Hae-in dahil hindi niya kayang titigan ng matagal si Jinwoo habang namumula ang mga pisngi nito. At si Jinwoo naman nagtataka na para bang hindi rin niya alam kung ano ang kanyang magiging reaksyon. Pagkatapos nagkaroon ng pag-uusap si Jinwoo at ang chairman. Nalaman ng chairman na gustong mag-build ni Jinwoo ng sariling guild. At bilang isang S-rank hunter, hindi na kailangan nito ang Guild Master License. Ang kailangan lang niyang gawin ay mag-submit sa Hunter Association. Napatanong ang chairman kung gumawa ba ng barrier si Jinwoo sa isla ng Jeju dahil mayroon daw nangyaring insidente. Wika ng chairman, mayroon siyang inatasang hunter at militar na magsasagawa ng operation sa Jeju Island upang kolektahin ang mga magic stone, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ang grupo na inatasan niya ay nawalan ng malay at nakatulog. Kaya niya itinatanong kung nag-iwan ba si Jinwoo ng malawakang barrier. Sagot ng ating bida, hindi siya naglagay ng barrier at tinanong kung ano ang sinabi ng mga hunter pagkatapos. Sagot ng chairman, hindi na nila maaalala kung ano ang nangyari. Kaya sumakit ang ulo ng chairman dahil naghihinala siyang baka inatake ito ng magic kaya ito nangyari. May lumapit kay Go Gun-hee at sinabing ang kanyang meeting ay dumating ng mas maaga, kaya kaagad nagpaalam si Go Gun-hee kay Jinwoo at nagpasalamat sa oras na ibinigay nito sa kanya. Pauwi na si Jinwoo ngunit mayroong lalaking foreigner na lumapit sa kanya at nagpakilala bilang isang senior agent na si Adam White from United States Bureau of Hunter. Sinabi ng foreigner na pumunta daw siya sa office ni Jinwoo, subalit napakahirap daw nito hanapin kaya humingi siya ng pasensya na sa parking lot siya nagpakilala. Naisip ng ating bida na siya ang tinutukoy ni Jinwoo na isang foreigner na gustong makipag-meeting sa kanya. Sinabi ni Adam White na parito siya upang ibigay ang isang information. Isang information na hindi pa niya naririnig sa ibang bansa maliban sa kanila. Tugon ni Jinwoo, bakit willing kayong ibigay ang information sa akin? Sinabi ng agent, originally siya lang talaga ang makikipag-meet kay Jinwoo. Subalit nang nakita ng kanilang deputy director ang video kung paano na-clear nito ang S-rank gate sa Jeju Island, kaya nagpunta ito ng personal upang siya mismo ang magsasabi sa information na ibibigay nila. Kaya naghanda na siya ng sasakyan upang maset kaagad ang kanilang meeting. Sinabi ni Jinwoo, hindi siya sure kung reliable nga ba ang information na ibibigay nila, kaya pag-iisipan muna niya at tatawag na lamang siya. Wika ng agent, nakalimutan daw niyang sabihin ang kanilang negosasyon ngayon ay patungkol sa isang upgrader. At napasabing, alam mo ba ang patungkol sa isang awakener na kayang i-increase ang ability ng isang awakener? Awakener mga lods, it's just a simply a hunter or a human being na may kapangyarihan. At ang second awakening, yan ang nangyari kay Jinwoo. Ngunit ang nangyari sa kanya ay naging unlimited awakening.
Sumama si Jinwoo at nagpakilala sa kanya ang deputy director na si Michael Corner at ang magiging translator sa meeting na ito, ang agent na si Adam White. Sinabi ng deputy na gusto niyang maging straightforward kay Jinwoo. Ang papel na nasa harap niya ay para sa pandarayuhang papel papuntang Amerika. Usually, ang process daw nito ay nasa one to two years bago ito makuha. Ngunit naiiba ang kay Sung Jinwoo dahil magiging American citizen kaagad si Sung Jinwoo sa isang segundo lamang kung sasabihin nito ang magic words. Sinabi ng ating bida na parito siya sa isang informasyon na mayroong awakener na kayang i-increase ang kakayahan ng isang awakener. Tugon ng deputy, ang taong tinutukoy nila na isang upgrader ay nandito ngayon, si Missus Solner, ang nag-iisang tao sa buong mundo na kayang i-upgrade ang kakayahan ng isang awakener upang maabot ang limitation nito ay ang nag-iisang si Missus Norma Solner. Napansin ni Jinwoo ang kakaibang atmosphere ng babae at naiiba daw ito sa ibang awakener. Nagpakilala si Missus Selner kay Jinwoo at sinabing siguradong hindi daw naniniwala si Jinwoo sa kanya dahil nababasa daw niya ang mga mata nito. Subalit kapag malalasahan daw nito ang kanyang kapangyarihan, magmamakaawa daw ito sa kanya na humingi ng higit pa. Ngunit lahat daw ng hunter ay mayroon lamang limitasyon at wala pang lumampas nito, maliban lang kung nagkaroon na ng second awakening si Jinwoo, hindi na niya magagawa pang maabot ang mataas na level. Sinabi ni Missus Selner, kaya niyang i-increase ang kakayahan ng isang hunter sa tatlong stage, subalit ang proseso ng kanyang kapangyarihan ay ang pagpilit nitong pataasin ng kapangyarihan. Wika ng deputy, totoo ang lahat ng mga sinabi ni Missus Selner. Subalit pagkatapos niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan, kailangan niyang magpahinga ng mahabang panahon bago niya ito magagamit muli. Kaya pinipili lamang ang mga hunter na makakakuha ng ganitong benefits. Nagtanong ang ating bida kung gaano ka-efficient ang kakayahan na ito. Tugon ni Missus Selner, nagdedepende sa isang hunter. Pagkatapos ng stage three, mararamdaman nito ang twenty percent to thirty percent ang pagtaas ng kanilang kapangyarihan. Kaya napaisip ang ating bida na kaya pala, nauunawaan na niya kung bakit nakapag-decide si Wang Dong-soo na lumipat ng Amerika sa kabila ng matinding critics na ibinabato sa kanya. Dahil hindi nga naman makakatanggi sa offer na ibinibigay nila. Sinabi ng deputy, ang information na ito ay tinatago nila kaya responsibilidad nila na protektahan si Missus Selner at binabayaran ng malaking halaga. Kaya ngayon ang kakayahan ni Missus Selner ay ibibigay nila ito as a gift para kay Sung Jinwoo. Sinabi ni Jinwoo, mukhang sobra ata yan para lang sa isang gift. Sagot ng deputy, kung magiging hunter si Jinwoo sa United States, sinisigurado nilang makukuha muna nito ang kapangyarihan sa pinakamataas na potensyal.
Tugon naman ni Missus Selner, hindi ito dapat madaliin. Naparito sila upang ibigay kay Jinwoo ang isang regalo. Naalala ni Jinwoo ang sinabi ni Missus Selner na magmamakaawa siya ng higit pa pagkatapos niyang maranasan ang kapangyarihan nito, kaya napagtanto niyang confident ito sa kanyang mga sinasabi. Hinawakan ni Missus Selner ang kanyang kamay at dapat tumingin daw ito sa kanyang mga mata dahil ito daw ang unang step ng kanyang kapangyarihan. Habang hawak-hawak ni Missus Selner ang kamay ni Jinwoo, napapansin niyang napapanatili ni Jinwoo ang kanyang confident hanggang ngayon. Subalit kapag malalampasan daw nito ang stage one ay magmamadali itong kukontak sa kanila o baka mag-sign up kaagad ng kontrata. Dagdag pa niya, ang Jeju Island na gustong i-clear ni Ryuji Goto upang maging national level hunter ay nabigo. Ngunit ang isang katulad daw ni Jinwoo, walang kahirap-hirap na clear ang S-rank gate na mag-isa gamit ang hindi pa narinig na kakayahan. Kaya ang pinagtataka niya kung saan kaya galing ang kapangyarihan nito. Biglang napasok si Missus Selner sa kapangyarihan ni Jinwoo at wala siyang ibang nakikita kundi ang dilim na parang walang hangganan na sobrang ikinagulat niya, at bigla niyang nakita sa itaas ang mukha ni Jinwoo na parang nilamon ng kadiliman ng katawan nito at unti-unti siyang tinititigan gamit ang nakakatakot na mga mata. Sumigaw si Missus Selner sa sobrang takot at biglang tinutukan ng baril si Jinwoo na ikinagulat din niya. Napasigaw si Michael Corner upang pigilan ng security at sinabing tumigil kayo mga hunghang, hindi nyo ata kilala kung sino ang taong nasa harap nyo. Pinagalitan ni Michael Corner ang mga security at sinabing kung nag-aalala kayo kay Missus Selner, dapat alagaan nyo ito ngayon din. Humingi ng tawad si Michael Corner kay Jinwoo sa ipinakitang asal ng kanyang mga tauhan, habang si Jinwoo hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Binulong ni Michael Corner sa kanyang mga tauhan na kung nangyari daw ito kay Thomas Andre or kay Leo Zigang, siguradong walang maiiwang buhay sa kanila dito. Kaya dapat pag-iisipan muna ang gagawin bago gumawa ng aksyon. Tinanong ng deputy si Missus Selner kung ano ang nangyari. Bakit daw ito pinagpapawisan habang nanginginig sa takot. Sinabi ni Michael Corner sa agent na ihatid muna si Jinwoo pauwi sa bahay at kokontak na lang sila sa susunod dahil parang may lagnat si Missus Selner. Habang nanginginig sa takot at pinagpapawisan, sinabi ni Missus Selner, si Jinwoo daw ay isang king at ang nag-iisang pinakamalakas. Tinanong ng deputy kung ang ibig sabihin ba nito si Jinwoo ay nabibilang sa mga national level hunter. Sagot ni Missus Selner, hindi siya sure dahil hindi pa siya nakakaranas ng ganito. Siya ay isang king ngunit siya ay naiiba sa lahat dahil nung tinititigan niya ito, tumingin daw ito pabalik na parang may tumitingin sa kanya sa likod at hindi daw ito si Sung Jinwoo. Sa halip, isang kadiliman sa loob ng katawan ni Jinwoo. At ang mas matindi pa nito, si Jinwoo daw ay walang limitasyon. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!